So ayun, samahan niyo ako magluto ako ng munggo mga kabisdak na may uh, manok, tanglad, tapos simpleng luto lang to pero sulit, masarap tsaka healthy to mga kabisdak. Maganda to sa mga nakadiet. No, ayan, uh, pinugasan natin maigi. Sabay na natin sa pag uh, palambot or pagpapakalo ng ano, yung manok na sa ano sa munggo. Yan, simpleng luto lang to. So ayan, pakuluan na natin. So ayan, uh, napalambot na natin yung munggo natin. After five, uh, ten minutes, mga ganun. Ayan, naubusan na siyang tubig. So nilagyan natin ng tubig. Dalawang baso. Ayan na, pakuluan ulit natin. Lagay na natin yung ano, tanglad. Ayan, tanglad, sulit, ang bango. Tapos ready na natin yung mga ingredients. Ayan, luya, sibuyas, bawang. So na-chop-chop na natin. Yan, lalagay na natin yung mga sangkap natin. Ganyan lang kasimpleng luto natin mga kabisdak. Ayan. Uh, bango na siya, umaamoy na yung ano, yung ayun, kumukulo na. Lagyan natin ng pagpalasa. Ayan, ganun lang kasimple. Bilis lang lutuin. Tapos lagyan na rin natin ng ano, asin, konting asin. Kumukulo na yung ano natin. Ayan, ganyan lang. Konti lang yan. Hindi masyadong maalat. Ayan. Tapos atin ng ano, after nyan, takpan natin. Mga ilang minuto, luto na yun mga kabisdak. Ayan. So ayan na, luto na yung ano natin, munggo natin. Simpleng ano lang, luto, pero masarap yan. Maparami ka talaga ng kanin. So yun mga kabisdak, uh, luto na yung ano natin, yung munggo na may uh, manok, tapos tanglad. So mabango. So healthy to mga kalods kasi ano, wala siyang mantika. So simpleng luto lang pero napakasarap nito. Okay? Ayan o. Masarap nga sana to kung may malunggay, kaso wala natin nabiling malunggay. So ito lang. Pero solid na to. Kahit sa mga nagda-diet, pwede, pwede itong gawin. Okay, so huwag na kayo mag-carbs kung if ever na naka-diet kayo. So tikman na natin. Hmm. Panalo. Hmm. Ah. Sulit. Ganun lang, simple lang luto. Kung nagustuhan niyo yung ginawa kong video ko, share at subscribe ang YouTube channel. Mag-comment ka na rin sa baba kung kumakain ka nito. Okay? Sa probinsya, solid to mga, mga idol. Oh. Hmm. Thank you.